Si Nas Daily o Nuseir Yassin ay isang pangalan na sigurado akong madalas mong nakikita sa iyong Facebook feed, lalo na noong siya ay namamayagpag pa sa YouTube. Kung ikaw ay isa sa mga mahilig manood ng mga nakaka-inspire at nakakatuwang mga video, tiyak ay hindi mo na-miss ang kanyang mga content. Mga video na puno ng kasiyahan, kwento ng kakaibang kultura, at mga paksa na minsan ay makakakita ka lang sa mga documentary. Noong mga panahong iyon, si Nas ay isang YouTuber na talagang hindi pwedeng mawala sa iyong social media feed. Pero paano nga ba siya napunta sa ganitong sitwasyon? Mula sa pagiging isang sikat na personalidad sa internet, ngayon ay nahirapan na siyang makamit ang kahit one hundred thousand views. Kahit pa may thirteen milyong subscribers. Ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagkabagsak? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong una, si Nas ay isang malupit na content creator na palaging nandyan sa bawat sulok ng internet. Ang kanyang mga video na may mga kakaibang paksa at tila walang katapusang sigla ay nakahakot ng mga tagahanga mula sa iba't ibang panig ng mundo. Isang halimbawa ay ang video kung saan pinadala nila ang isang hamburger sa kalawakan gamit ang isang weather balloon. Oo, tama. Isang hamburger sa kalawakan. At ang kaganapang ito ay nagbigay daan sa kanyang unang tagumpay sa YouTube. Ang video na ito ay nakakuha ng higit sa kalahating milyon na views sa loob lamang ng twenty araw. Subalit, hindi rin nagtagal. Nagsimulang mawalan ng sigla ang kanyang content. Ang mga komento sa kanyang mga video ay nagbago na mula sa pagiging puno ng papuri patungo sa mga puna at hate comments. Ang kanyang mga tagahanga dati na nagsasabing si Nas ay isang inspirasyon sa kanilang buhay ay unti-unting nawala ng tiwala. Minsan, may mga nagsabi sa Twitter na hindi na nila kayang makita ang mukha ni Nas. At sa halip na siya'y magbigay inspirasyon, ito'y nagiging sanhi pa ng pagkabigla sa kanila. So ano nga ba ang naging dahilan ng pagbagsak ni Nas? Ayon sa mga eksperto, ito ay dahil sa kanyang hindi napigilang ego at narsisismo, pati na rin ang kanyang tila hindi paggalang sa ibang kultura at relihiyon para lamang makuha ang atensyon ng publiko. Isang halimbawa na tumatak sa kanyang pagkabagsak ay ang video tungkol sa isang one hundred three taong gulang na tattoo artist mula sa Pilipinas. Sa video, ipinakita ni Nas ang tradisyonal na pamamaraan ng tattooing ni Apo Whang-Od. Ngunit sa kabila ng magandang layunin, ay nagkaroon ng iskandalo. Napag-alaman na may mga kamag-anak ni Apo Whang-Od na naglabas ng reklamo na inaabuso si Nas ang kultura at pangalan ng matanda para sa pansariling kapakinabangan. Nagkaroon ng malawakang batikos mula sa publiko, kaya't mabilis na bumagsak ang kanyang reputasyon.
Ngunit ano nga ba ang mga aral na matutunan mula sa kwento ni Nas? Bakit nga ba, sa kabila ng kanyang mga tagumpay, nagkaroon siya ng ganitong klaseng pagbagsak? Marahil, isang mahalagang tanong na dapat sagutin ay, gaano nga ba kahalaga ang pagiging totoo sa sarili at respeto sa ibang tao, lalo na sa paggawa ng content para sa masa? Hindi sapat ang pagkakaroon ng maraming taga-subaybay, kundi kailangan din ng malasakit at respeto sa bawat isa. Hindi nagtagal, lumabas si Gracia, isang tao na unang nagpuna tungkol sa mga maling gawain ng isang academy, at nagpost siya ng isang update sa Facebook. Inilahad niya na hindi totoong magiging bahagi ng Nas Academy si Whang Od at hindi rin niya alam ang tungkol sa kontrata na di umano'y pinasok ni Nas. Ipinahayag ni Gracia na nagsusulong ang Nas Academy ng mga tradisyon at kultura ng Pilipinas. Ngunit tila ginagamit lang nila ito para kumita at magsalita ng hindi magaganda. Dahil dito, nagpadala si Nas ng isang team sa Pilipinas upang makipag-usap kay Whang Od at sa kanyang pamilya upang ayusin ang issue. Bagamat nagpakita siya ng aksyon, nanatili pa rin ang tanong kung bakit ba nagsimula ang lahat ng ito. Pumapaloob pa ang galit ng publiko ng isang Pilipino na magsasaka, si Luis Maalo, ay naglabas ng kanyang karanasan kay Nas. Ayon kay Luis, si Nas ay nagpakita ng hindi magandang ugali sa kanilang proyekto na Cacao Project, isang non-profit na layuning tumulong sa mga magsasaka at labanan ang deforestation. Pumunta si Nas sa site ngunit nagbigay siya ng mga salitang hindi kanais-nais ukol sa mga Pilipino tulad ng ang mga magsasaka ay sobrang hirap at bakit ang mga Pilipino ay mahihirap. Itinaguyod pa ni Luis na hindi in-upload ni Nas ang video tungkol sa proyekto dahil sa kanyang pansariling agenda na hindi sapat na entertaining para sa kanya. Hindi rin nakaligtas si Nas sa kontrobersya nang mag-upload siya ng isang video tungkol sa crypto billionaires tulad nina Sam Bankman-Fried at Changpeng Zhao. Ipinakita niya ang mga ito sa isang positibong liwanag. Pinupuri sila sa kanilang kabutihan at generosity. Ngunit lumabas na ang mga video na ito ay maaaring mga paid promotions lamang. Ngunit hindi ito binanggit ni Nas sa kanyang mga video o sa mga description. Nang maglaon, inamin ni Nas sa isang podcast na hindi niya isinisiwalat ang mga paid sponsorships sa kanyang mga audience. Nagdulot ito ng maraming tanong mula sa mga taga-subaybay tungkol sa kredibilidad ng kanyang mga video at kung ang mga ito ba ay genuine o kung tinanggap lamang niya ang pera mula sa mga kumpanya upang magbigay ng mga papuring hindi totoo.
Ang mga kontrobersyang ito ay nagpatuloy nang lumabas na ang mga crypto billionaires na pinuri ni Nas ay mga scammer at may mga kaso ng money laundering at customer fraud. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin natapos ang mga issue ni Nas. Sa paglipas ng panahon, nagpatuloy siya sa paggawa ng mga video at nagkaroon ng isa pang insidente ng kontrobersya nang magbigay siya ng maling pahayag ukol sa Islam. Isang malaking issue ang ipinakita ni Nas sa kanyang mga video at pananaw sa mga sensitibong paksa. Isang halimbawa na agad nagbigay ng kontrobersya ay ang video niyang I studied Islam for one month and I lost all my hair na inilabas noong Hulyo twenty twenty-four. Ang pamagat pa lang ay nagdulot na ng hindi pagkakaintindihan. At ang nilalaman ng video ay puno ng maling impormasyon tungkol sa Islam, isang relihiyon na sinusunod ng mahigit dalawang bilyong tao. Nagbunsod ito ng malalim na galit at pagkadismaya mula sa komunidad ng mga Muslim, lalo na nang ipaliwanag niyang tinutukoy ang tradisyon ng mga kalalakihan na nag-aahit ng kanilang ulo pagkatapos ng pilgrimage sa Makkah bilang pagkawala ng buhok. Sa comment section ng video, halos lahat ay tinutuligsa ang kanyang mga pahayag at binigyang diin ang maraming kamalian at hindi pagkakaintindihan sa kultura at relihiyon ng Islam. Isang commenter ang nagsabi na hindi sapat ang isang buwan upang tunay na matutunan ang isang relihiyon at na kailangan niyang magbasa mula sa mga pangunahing aklat at aral. Sa kabila ng mga pambabatikos, mas lumala ang issue ng magdesisyon si Nas na gawing biro ang isang sagrado at sensitibong paksa. Kaya naman hindi nakapagtataka na marami ang nagalit. Bilang karagdagan, nagpatuloy ang hindi pagkakaunawaan nang maglabas siya ng isang video tungkol sa issue ng Palestine-Israel. Bagamat ipinakilala niya ang sarili bilang isang neutralista na nagnanais ng kapayapaan na iniiwasan ang alinmang panig. Maraming tao ang nakakita dito bilang isang manipulatibong hakbang upang mapansin at magbigay ng opinyon na walang malalim na pag-unawa sa issue. Ang mga pahayag niyang hindi pwedeng maging neutral sa ganitong klase ng hidwaan ay nagpatindi sa galit ng mga manonood. Isang Vietnamese na commenter ang nagbigay ng halimbawa mula sa kasaysayan ng Vietnam na nagpapakita na hindi sapat ang simpleng panalangin para sa kapayapaan, kundi kailangan ng aktwal na pagkilos at paglaban. Dagdag pa rito ang mga huling tweet ni Nas. Tulad ng pagpapahayag niyang Israeli first, Palestinian second, ay nagbigay daan upang mas mapagtanto ng mga tao na tila nagpapakita siya ng pabor sa Israel, kaya't mas lumala ang mga pagdududa tungkol sa kanyang mga pananaw.
Hindi lang iyon, isang video na natagpuan ng mga manonood ang nagpapakita sa kanya na nagmumura laban sa Israel nang akala niya'y wala nang nakakakita. Paano nga ba tayo makakapagtiwala sa isang tao na pinapalabas ang kanyang sarili bilang neutral at may malasakit, ngunit may ipinapakitang ibang ugali sa mga pribadong pagkakataon? Ang mga pagkilos at pahayag ni Nas ay nagpakita ng kanyang kakulangan sa responsibilidad at integridad. Hindi niya kayang tanggapin ang mga puna o kritikismo at madalas ay iniiwasan niya ito sa pamamagitan ng pagtanggi at pagbabago ng paksa, tulad ng nangyari sa isang insidente kung saan nilapitan siya ng YouTuber na si A I Yamini. Nang tanungin siya tungkol sa pagiging inconsistency ng kanyang mga pananaw, nag-react siya ng hindi profesional na nagpapakita ng kanyang kakulangan sa maturity at kakayahang mag-handle ng kritisismo. Sa mga kontrobersyang ito, hindi nakapagtataka na ang kanyang popularidad ay nagdulot ng pagbagsak. Ang dati niyang matinding tagahanga at milyon-milyong subscribers ay unti-unting naglaho. Ang kanyang mga video ay hindi na umaabot ng one hundred thousand views at ang mga tweet niya ay may kaunting likes kumpara sa nakaraan. Kung patuloy niyang itatanggi sa pagtanggap ng accountability at hindi magbabago, malamang na tuluyan siyang mawala ng pagkakataon na makabalik sa entablado. Tila ba naging simbolo siya ng isang influencer na nawala ng kredibilidad dahil sa sariling kakulangan sa pag-iisip at responsibilidad. Sa lahat ng nangyaring kontrobersya kay Nas Daily, tila naging malinaw na ang kanyang mga maling pahayag ay may malalim na epekto sa kanyang kredibilidad. Ano sa tingin nyo? Pwede pa bang magbago si Nas? O tuluyan na nga bang mawawala ang tiwala ng kanyang mga taga-suporta?